Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong December eighteen, twenty twenty-four. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December, ayan, twelve, eighteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, December eighteen, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin ito. one plus two is three, one plus eight is nine, uh, two plus four is six. At sa bandang gitna din po, ganun pa rin. three plus nine is twelve, at nine plus six is fifteen. At sa bandang baba, twelve plus fifteen is twenty-seven. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-seven. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. three plus nine plus six is eighteen. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eighteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. eighteen, twenty-seven or twenty-seven, eighteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po yung mga numero natin dito, sisimplify lang po muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, unahin natin ang eighteen, one plus eight is nine. Ayan. At sa twenty-seven, two plus seven is nine. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong nine. At ito lang po yung ating isusumada ngayon. At isumada po natin ang nine. Kunin muna natin ang eighteen o kaya naman ang twenty-seven. Kahit alin po sa dalawang ito ang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin natin ang eighteen. Ayan, sumada eighteen. one plus eight is nine. At itong twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At pwede rin po dyan ng twenty-six or thirty-six. Ayan. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa atin pong sumada ngayon pong December eighteen. Meron po tayong apat na numero dito. Rumble lang po natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-seven, twenty-seven, eighteen, nine, twenty-seven, at eighteen, and thirty-six. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyong nakuha sa atin pong sumada ngayon pong December eighteen. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga numero natin nakuha dito, ay pwedeng pwede niyo pong matayan itong mga to.
Yan, meron tayo dito yung twenty-seven eighteen, nine twenty-seven at eighteen thirty-six. Yan, pwedeng pwede rin po matayan yan. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagugustuhan natin mga kombinasyon dito na makukuha. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.